Breaking news mga kapatid, US galit na galit matapos malagasan ng tatlong sundalo at magtamo ng malalang sugat ang higit sa 30 US service member matapos magsagawa ng drone strike ang kanilang kalaban dahilan para bawian ng buhay ang tatlong US troops. Ito ay isinagawa sa isang maliit na base ng Amerika o outpost sa Jordan. At ayon naman sa mga US official na ito ang unang pagkakataon na nalagasan ng miyembro ang kanilang hanay noong magsimula ang sigalot na nagaganap sa Middle East. Pero kapatid, bago tayo magpatuloy ay mag-subscribe ka na, nag-upload ako ng isa o higit pa kada linggo. Ang lugar kung saan inatake ang mga US troops ay tinatawag na Tower 22. Ito ay isang maliit na outpost o base, ngunit marami ang mga Amerikanong dineploy dito dahil sa nagaganap na gera. Ito ay matatagpuan sa border ng Syria at Jordan. Ayon sa mga balita na isang militanteng grupo na sinusuportahan ng Iran ang umatake sa mga Amerikano. Alam naman natin na ang Iran ay maraming sinusuportahang kalaban o sabihin na nating mga militanteng grupo tulad ng Hamas. At ayon sa ulat na ang pag-atake sa Tower 22 ay kagagawan ng isang grupo na sinusuportahan ng Iran. Ayon naman sa presidente ng Amerika na si Joe Biden na hindi dito natatapos ang laban at reresponde sila sa anumang gulo at pagpapatumba ang ginawa sa kanilang sundalo. Nagsasagawa na ng investigasyon ng Amerika kung sino at ano ang militanteng grupong umatake sa hanay nila. At kapag nagkataon, malaman ito ng US, magbabayad ito pati mismo ang bansang sumusuporta dito. Ayon naman kay Joe Biden na kasalukuyang presidente ng Amerika, malapit na nilang matukoy kung sino ang may kagagawan ng pag-atake dahil sa mga ebidensyang kanilang nakalap. Nang marinig ito ng Iran, agad silang naglabas ng statement at ayon dito na wala silang alam sa naganap na pag-atake sa base na nakatalaga sa Jordan. Hindi daw sila ang may kagagawan ng pagpapasabog sa Tower 22. Kaya galit na galit ang US dahil hindi nila alam na may aatake sa kanila sa lugar na yon. Alam naman natin noong magsimula ang gera sa Gaza ay wala pang ni isang atake ang tumama sa US at sa mga base nito dahil lahat ng ito ay kanilang napipigilan. Yun nga lang, ang pag-atake sa Tower 22 ay hindi inaasahan na nagresulta ng pagkamatay ng kanilang mga sundalo.
Sa kabilang dako naman kapatid, patuloy pa rin ang sigalot na nagaganap sa Red Sea sa pangunguna ng US at UK na kinakalaban naman ng mga Houthis, ang militanteng grupo na umaatake sa mga pangsibilyang barko sa karagatan ng Red Sea na sinusuportahan ng Iran. Sa katunayan, 2 dosenang drone attack at missile na ang pinakawala ng Houthis sa mga commercial ships sa Red Sea simula noong November. Dahil dyan, ang US ay nagsagawa ng isang hakbang na tinatawag na US Poseidon Archer. Ito ay isang operation para sa mga sundalo ng US. Labanan ang mga teroristang Houthis at puksain, ubusin at pigilan ang mga ito sa pag-atake sa mga barkong dumadaan sa Red Sea at pagsasagawa nito ng kaguluhan. Balak ng US Poseidon Archer na pigilan ang lahat ng gagawing pag-atake ng mga Houthis. Sa sigalot na nagaganap at pag-atake ng US at UK sa mga lungga ng Houthis, sinuportahan na sila ng iba pang mga bansa kasama na ang Australia, Bahrain, Belgium, Canada, Denmark, Germany, Italy, Japan, Netherlands, New Zealand at syempre ang UK. Sa ikawalong pag-atake ng US sa mga kalaban, pinuntirya nito ang pinakakuta ng rebelde at tagumpay na nasira. Ginawa ng US ang pag-atake para pigilan ng mga Houthi sa pag-atake nito sa mga sibilyan at barko. Ayon pa, hindi rin kayang pakawala ng US ang isa sa pinakamahalagang karagatan sa mundo kung saan daang-daang mga barko ang naglalayag dala ang mga kalakal. Sa kabilang dako naman kapatid, ang Pakistan at Afghanistan ay nagkakaroon na din ng mainit na tensyon at kung saan ang isa sa pinakamalaking border na naghahati sa Pakistan at Afghanistan ay isinara ng Pakistan dahilan para magkaroon ng hindi pagkakaintindihan ang dalawang bansa na ito. Ito yon. Breaking news mga kapatid, Pakistan gumanti na sa Iran. Iran, hindi inakalang ganito pala kalakas ang Pakistan. Kung mababalitaan natin netong mga nakalipas na araw, ang Iran ay nagpalipad ng isang rocket na tumama sa Pakistan at nagdulot ng malaking pagsabog. Dito ay nagambala nila ang isang nahihimbing na bansa at sa ngayon ang Pakistan ay nagsisimula ng gumanti sa pagkakamaling ginawa ng Iran.
Pero kapatid, bago tayo magpatuloy ay mag-subscribe ka na. Nag-upload ako ng isa o higit pa kada linggo. Naglungsad na ng sunod-sunod na pag-atake ang mga militar ng Pakistan at inatake ang isang grupo sa loob ng Iran sa timog silangan nito. Dito ay makikita na wasak na wasak ang gusali at sinasabing walang nasawi sa mga target ng Pakistan, ngunit nadamay naman sa pagsabog ang 10 mga sibilyan. Ayon sa Pakistan na nagsagawa sila ng mga pag-atake para sa mga militanteng grupo na nagtatago sa balwarte ng Iran. Gamit ng mga ito ang Chinese fighter jet na FJ-17 Thunder, J-10C Big Bros Dragon at isang UAV drone. Nagsagawa ng airstrike ang Islamic Republic of Pakistan. Gamit ang mga drone, 7 lokasyon ang tinarget ng Pakistan at tagumpay nila itong tinamaan. Sa 7 lokasyon na ito, nasawi ang ilang mga militanteng grupo na naglulungga dito. Isinagawa nila ang pag-atake 2 araw matapos pasabugin ng IRGC o Iranian Revolutionary Guard Corps ang isang lungsod sa loob ng Pakistan. Ayon naman sa Iran na tinarget lamang nila ang isang grupo ng mga rebelde na nagtatago sa loob ng Pakistan. Kaya naman ang Pakistan ay nagsagawa din ng pag-atake at sinabi din nila na rebelde lang din ang balak nilang patamaan. Ibang-iba ang Pakistan sa lahat ng inatake ng Iran dahil ito lamang ang bukod tanging sumagot sa mga pagbobombang ginagawa ng Iran sa loob ng Middle East. Ang Pakistan ay handang makipaggera, lalaban ito pangil sa pangil.